Nakikita na po. Paglilinis po tayo ngayon ng mixer, gin-, giling ng mga kwan, mga prutas kasi gagamitin na namin ito. Kailangan na ngayon kasi parating na naman yung mga prutas guys. Kaya linisin itong mixer para pagdating ng mga prutas, malinis na po itong mixer. <clears throat> Yan po guys, makikita niyo po naman yung, yung ginagawa ko, paglinis po ng mixer. Talagang linis na linis po yan. Ito yung ginagamit ko pang spray ng dumi. Yan po, yan guys. Makikita niyo po guys. Yan po. Ah, uh, shout out pala yung kasama ko dito, si Ron, at si Maricar at si Rosalie. Shout out po sa inyo, tatlo. Yan po guys, oh. Kasi kailangan namin yan guys. Pagdating ng mga prutas na naman. Gigilingin na yung mga, mga prutas guys. Ayan. Kaya, yan, shout out kay Ron sa likod ko po. Yan oh. Yung nakaitim na damit. Shout out sa'yo Ron. Shout out po sa'yo. Kasi baka may, may ano, may twenty parating na yung mga prutas eh. Kaya gagamitin namin itong mixer na ito. Panggiling sa mga prutas yan guys. Baka naman mga guys, mga idol, paki-subscribe naman, paki-follow, at paki-likes, comments sa YouTube channel ko po mga guys. Uh, at paki-share na lang para marami kayo din matulungan uh, nag-vlog po. Ayan po guys. Ito yung ginagawa ko dito pag nalulubog. Naglilinis ng mga kwan, mixer, kung ano-ano pa mga nilinisan ko dito sa work ko. Yan po. Kung wala naman akong ginagawang ginagawa dito, minsan naglalakbok at binabantayan ko yung mga tao dito kung naglo-loading doon ko sa taas yan. Second floor po ito guys eh. Yan po.
Tingnan namin kasi yung mga prutas. Maliputo, tawagin ito. Ah, ano ba ito? Mangga, mangga.
Ano?
Buti kami yung pang-spray malakas.
Ha? Oh. Sabunin mo.
Kaya dito na lang po guys. Maraming salamat po guys. Thank you.